I knew that tomorrow. Say goodbye to my blonde hair na.
Grabe, ginawang coloring book yung kilay niya.
Punta ka na doon sa B N K, baka magsababit ka.
Mami, ang ingay na.
Bakit? Alam ko pupunta ko doon.
Ah, guys. Mag-black hair ka na ulit? No. Hindi black. Or Loki. I don't know. Hindi siya Bridget.
Bagay, malapit na naman.
Diba? O, diba? Di ka talaga nagtitink ng rate. Basta ka lang.
Ang yabang mo naman. Bilisan mo na.
Naririnig ka namin, Fyang, kahit mute. Ha? Totoo ba? Kalma, che. Nakaka-stress kasi yung nanay ko. Siya nagbibigay ng stress sa akin.
Ang kapal ng mukha nito.
Nasaan yung pahinga ko? Pakilabas.
Yabang mo.
Grabe, what if matanggal yung pilik mata? Nagpipilik mata.
Yabang mo naman, Bi. Nasaan yung ano? Kainaman ka na. Huwag kang, ano, bida-bida.
Nanay ko dito. Siya talaga nagbibigay ng number one stress sa akin.
Yabang mo naman, Bi.
Legit, hindi ako nagjo-joke, guys.
Talaga ba, Bi?
Kahit kay Lord, kinukwento ko siya.
<laughs>
Uy, huwag ka mag- <laughs> Sira ulo. Nagmamakaawa na ako kay Lord. Sana hindi naman nakaka-stress yung araw na to pag andyan yung nanay ko.
Parang gusto mo akong pakuha kay Lord, ah.
Hindi naman.
<laughs>
Minsan na, na siya, siya na talaga na pumipindot ng anger mode ko eh.
Ay, gusto niya na pakuha kay Lord.
Uy, si Raulo ko.
<laughs>
Kusang pumipindot si anger pag yung nanay ko yung nandyan eh.
Kukuha na daw niya ako kay Lord.
Uy, yung bunga mama.
Si Bading. Nanonood pala live si Hayden. Nakikitawa doon sa labas mag-isa. Sabi ko, dito na lang siya makitawa.
Loko to ah. Papakuha ako kay Lord.
Buo.
Ba't ako kinukuha mo? <laughs>
Tapos yung sabi ko, sobrang bait na nanay ko talaga. Lord, wag mong kukunin. Okay, I think ito na yung ayos ko. Nanatamad na po ako. Si Madam Inutz talaga. Bakla, hindi ko, hindi si Madam Inutz yan.
Hoy, hindi ako si Madam Inutz. Kayo talaga, maitawag niyo lang sa akin.
Ayan, basta may ganyan na ako.
Mas maganda po sa akin yun.
Hoy! Eh, may lampas pa yung mga,
Mas maganda po sa akin yung si Madam Inutz. Kayo talaga, oh.
thank you for your, guys, breakouts ko ngayon. Nakikita.
Bakit ang daming tao dito sa kwarto ko? Bakit dito lahat nag-aayos?
Ito may magandang lightning, oh.
Lightning? Bakit lightning?
Lightning. Lightning McQueen.
Lightning?
Balighting.
Ganang i-above. Malamang.
Malamang maganda nanay.
Magla-live, magla-live ba akong pangit ako? Charis.
Wala.
Nanonood si Bestman.
Isa lumabas.
Ilalayag ko ito.
Hi, Bal.
Malamang maganda ako, Charis. Maganda anak, maganda nanay.
Stress na. Huhuli niya na talaga yung gigil ko, guys. Pakipindot ta si Anger. Please.
Talaga ba?
Nahuhuli na niya yung kiliti ko.
Oo, ma oo daw. Kinukuto na nga ako kay Lord eh. <laughs>
Sira ulo talaga to. Ano ba yan? Ang dami niyong alam. Maganda ba si Therese? Si Therese ay ang aking pet peeve. Dahil kaugali ko siya. Ay, G M. Mukha ba akong si G M, nak? Hoy! Hindi! Anong bala ba yun? Buang! Bye! End live! Bye! End live! End live na ako, guys. Ang dami yun na nalalaman. Okay. Magpapaiba muna ng hair. Ito na yung last time na makikita niyo yung blonde ako. Fyangi. Out na ako.
Yung pasuot nga. Oo.
Ay!
Yan na.
Joke lang, hindi pa pala.
Yari.
Bilog na bilog ang face. Wow, thank you, Bridget, ah.
Grabe yung ano.
Thank you, ah.
Live.
Ha?
Grabe yung views, oh.
Ilan?
Thank you.